Una sa lahat, saludo pa rin tayo sa Gilas sa ipinakita nilang laro dito sa O Q T. Mga Filipino basketball fans, nasa likod nyo kami, manalo matalo, parati kaming nandito patuloy na susuporta sa Gilas team. Kitang-kita ang butas ng Gilas kapag walang Kai Sotto, hirap tayo sa loob ng paint, mapa-opensa depensa at pagkuha ng mga rebound. Konti lamang ang option natin ng mga play sa loob ng paint. Fajardo sealed na nga, napigilan, nababantayan, nahuhuli ng kalaban. Kagaya na rin ng nasabi natin, iba pa rin ang Kai Sotto Fajardo sa loob ng paint, may dalawang bigs na nakikita ang mga guards natin na pwede nilang pasahan at yung kalaban nga rin, hindi alam kung sino ang ida-double team o kung sino ang lalapitan para sa help defense dahil kapag Kai Sotto at Fajardo ang nasa loob ng paint, high post to low post ang eksena at ilang ulit natin na nakita na epektibo ang play na ito. Hirap na hirap ang Gilas sa loob ng paint laban sa team ng Brazil. Nagkabaliktaran noong walang Kai Sotto, height advantage na bura Gilas Pilipinas ang nagmukhang maliit sa game na ito. Fajardo, huli ang laro sa loob ng paint, walang katulungan na Kai Sotto at mahigpit ang depensa ng Brazil sa loob ng paint. Sa kanya, isa lang ang kanilang binabantayan at ito nga ay si Junmar. Alam ni Coach Tim Cone ang kalakasan ng Gilas at ito ay ang pagkakaroon ng solid na four at five para gumana nga rin ang one two three. Magkakaroon sila ng open na tira at may mapapasahan sila sa loob ng paint. Depensa ng kalaban malilito nga rin kapag buo ang Gilas team. Sayang ang Olympic ticket kung hindi lamang injured si Kai Sotto, sigurado hirap ang Brazil sa loob ng paint at posible na tayo ang nanalo dito. Pero dahil nga sa walang Kai Sotto, limitado ang plays natin sa loob ng paint at yung depensa humina rin, walang rim protector na kagaya ni Kai. Pang international na play natin na nawala laban sa team ng Brazil. Dito natin naramdaman yung kasabihan, you cannot teach height. Kitang-kita sa laro, hirap ang Gilas sa loob ng paint. Sayang, pero saludo pa rin sa nagawa ng Gilas sa O Q T, lumaban sila bilang isang team. Yun nga lang, hindi rin maiiwasan ng injury kagaya ng nangyari dito kay Kai Sotto na bawasan ang lakas ng Gilas noong hindi ito nakapaglaro. Malaking improvement pa rin ang pinakita ng Gilas dito sa O Q T. Saludo tayo sa kanilang nagawa. Lumaban, nabuo ang loob. Isang malaking panghihinayang nga lang dahil Olympics na sana ang naabot natin at every four years nga ito. Kaya maghihintay na naman tayo ng apat na taon para sa susunod na Olympics. Saludo kay Coach Tim Cone, saludo sa mga players, kasama nyo kami sa panalo, maging sa talo. Nasa likod nyo ang Pinoy basketball fans. Dismayado ng konti pero ganyan talaga ang larong basketball. Maging sport tayo, hindi lang umayon talaga yung pagkakataon sa atin, nagka-injury pa nga ang isa nating player. Move on na tayo at S G A naman ang magpapakita ng galing sa basketball court. Jones Cup malapit na ang magsimula. Rhenz Abando nagbabalik sa hard court, isa sa inaabangan ng mga Filipino basketball fans. Kai Sotto naman, maganda ang naging performance dito sa Olympic qualifying tournament hanggang sa nagka-injury ito. Abangan natin ang update sa kanya dahil hindi ito naglaro laban sa team ng Brazil. Baka may ibang plano nga rin ang kanyang kampo sa kanya. Maliban sa paglipat niya sa Koshigaya Alphas, baka may niluluto pa nga ang Wasserman para sa kanya dahil hindi naglaro si Kai at magsisimula na rin ang N B A Summer League. Pagkakataon naman ito para sa S G A, aagawin nila ang spotlight at mataas nga rin ang chance nila na magkampiyon dito sa Jones Cup. Sayang ang Gilas pero maging proud tayo sa ipinakita nilang laro. Umabot sila sa semifinals, isang malaking hakbang ito para sa Gilas team. At knockout sa first round, nalusutan nila na kung saan marami ang nag-akala na laglag na ang Gilas sa first round pero kita naman natin umabot sila hanggang dito sa semifinals.